Ayan, magandang hapon sa inyo mga madam, mga boss. Nandito nga pala kami ngayon sa Kamanggahan. Sa, saan nga ba ito?
Hindi ko alam to, ikaw nagyaya dito eh.
Basta, Kamanggahan tawag dito kasi maraming mangga. O, tingnan nyo. Ayan mga boss, oh, tingnan nyo. Lagi kami dito pag hapon pero di pa namin alam kung kanino to Kamanggahan. Ayan.
Akala ko nga sa iyo to eh, kasi ikaw nagyaya dito pumunta eh.
Siya nga pala. Ano nga pala gagawin natin dito?
Aba, malay ko, ikaw. Sumama lang ako dito.
Wala kaming alam. Hindi. Basta eh, ganito na lang, ipapasyal namin kayo sa lugar na to ha. Ayan oh, mga boss oh. Ayan. Maraming puno ng mangga dito. Ang problema, walang bunga. Kaya kung aakyat kayo,
Daming bunga ng ano dito.
ano, sabihin mo.
Daming bunga, puro dahon.
Ang daming bunga, puro dahon. Ikaw, mali-mali naman sinasabi mo eh. Ayan oh, mga boss.
Totoo naman eh.
Ito yung pinakamaganda galaan kasi pag mainit yung panahon, dito kami pumupunta. Pumunta ba tayo dito?
Ay, hindi.
Ngayon pa lang, di ba?
Oo, ngayon lang pala eh.
Ngayon pala kami nakapunta. Pero, eto mga boss, ito yung kakaiba dito. Tingnan nyo ha.
Kala ko ikaw yung may-ari dito eh.
Hindi ako may-ari dito. Iikot ko yung camera, pero wala kayong makikitang bahay. O, ayan o. O, ayan.
CR na makikita mo dito eh.
Pero, merong CR. Ayan. Ayan mga boss, tingnan nyo yung CR dyan oh. Ay, saan nga ba yun? Ayan oh. Nakita nyo mga boss, CR yan pero walang bahay. Oh, tingnan nyo guys.
Hindi mo makikita sa ano.
Tingnan nyo mga boss, pakikita nyo dito, tingnan nyo to. Meron kaming nakikitang unggoy na gwapo. Ayan oh, naka-jersey yan. Ayan yung bagong unggoy dito. Ayan. Yan, dito tayo, lilipat tayo. Pangit naman.
Ganyan ka na naman eh. Sanay ka sa palipat-lipat eh. Hindi ka makontento sa isa eh.
Oy, ako na naman ang pinatamaan.
Totoo naman eh.
<laughs> Hindi ako palipat-lipat, papalit-palit lang. <laughs> Hindi ako kagaya mo, laging naiiwan. Kasi kala mo mahal ka nun, pero yung totoo, <laughs> maraming minamahal yon. <laughs> Sabi ko sa'yo eh, makipaglaro ka na lang, sumabay ka na lang. Eh wala eh, buong buo talaga binigay mo eh. Sayang.
Eh ganun ako eh. Loyal kasi ako eh.
Loyal. <laughs> Loyal daw. May loyal pa ba dito?
Oo naman.
<laughs> Sarili mo, sinasabi mong loyal. Eh bakit kagabi kasama si ano, kasama mo si Kwan? <laughs> Oy, oy, oy.
May ebidensya ka ba?
Wala akong ebidensya pero meron ako nakita. Ganun lang yun. Kasi pag ebidensya, pagbasihan.
Halata naman eh. Kasi apat yung mata mo eh. Kaya,
Grabe, grabe. Basta guys, huwag kayo makinig sa kanya kasi broken hearted ngayon yan. Halika nga rito.
o ano na naman?
Ano nga pala sasabihin mo?
Ano ba masasabi mo sa ex mo?
Masasabi ko sa ex ko?
Oo.
Masasabi ko sa ex ko, napakabait niya. Tapos, napakasipag makipagrelasyon sa iba. <laughs> Ano? Ikaw ba, tatanungin kita.
O ano?
Paano mo masabing mahal ka niya?
Ay, mahal ko?
Huwag mo na sagutin kasi wala ka namang isasagot. <laughs> O, ito mga boss, oh, tingnan nyo, lugar na to. Ayan. Pag nainitan kayo, maganda yung lugar na to eh. Ngayon ko lang rin nakita to eh. Tsaka, hindi mo alam yung may-ari nito, di ba?
Ikaw nga yung may-ari nito ah.
Loko-loko, wala akong kari-arian na ganito. Baka matrespassing tayo dito, may bakod pa naman.
Ah, wala ba?
Inakyat lang namin yung bakod. Pero may baka. Ayan oh. Ayun yung baka. Ayan. Kita nyo mga boss? Yan yung baka. Tsaka meron din ditong unggoy. Ayan, ayan oh, yan. Naka-jersey yan oh. Unggoy namin dito yan.
Yung pagmumukha na to, unggoy.
Unggoy lang yan, pero napakabait na tao yan. Lagi nga lang nasasaktan kasi umaasa.
Eh, totoo naman eh.
Totoo daw. Umaasa siya palagi. Ayan mga boss, tingnan nyo ang lugar na to. Pinagyayabang ko to sa inyo kahit hindi sa amin. Alam naman namin na matitrespassing kami dito pag nahuli kami dito. Kaya mga boss, teka lang. Pumunta tayo dito para ano?
Ewan ko ba sa'yo? Ano ba gagawin mo dito?
Ganito na lang, iba-vlog natin yung mangga. Ayan mga boss, oh.
Oh, paikutin mo na lahat ng ano.
Ito yung mangga. Uy, hindi ako marunong magpaikot ng mahal ko, no?
Talaga?
Woo! Ayan mga boss.
Pagmumukha mo yan, di marunong?
Bakit ano ba meron sa mukha ko para sabihin mo? Ewan ko sa'yo.
Di ba sabi nila pag ang kalbo, ano daw yan? Babaero daw yan? <laughs>
Pag kalbo, seryoso, lul.
Ah, seryoso ba?
Oo, hindi mo nakita. Sa kalbo mo lang makikita yung true love. <laughs> Loko-loko. Ayan mga boss, tingnan nyo. Ito yung mangga. Oo nga, mangga nga yan. Tapos ano naman gagawin sa mangga? Basta mangga yan. Mangga talaga yan. Tapos, lipat na nga lang tayo. Wala akong masasabi. First timer na vlogger. Eto, nasabi ko kanina sa inyo, CR. Ito yung nag-iisang CR na walang bahay. Pero, may banyo. Ayan yung baka. Ayan. Yoy. Oo nga, baka nga yan. Tapos ano gagawin sa baka?
Ano eh?
Na lang natin to. Katayin na lang natin to.
Uy, katayin daw. Mangangatay talaga to. Lipat na naman tayo. Palipat-lipat tayo kasi pag nag-stick to one tayo, lagi tayong nasasaktan. Ganun lang yun. Kasi yung kaibigan ko seryoso eh.
Tama ka na naman dyan ah. Gigil ako sa'yo eh. Banatan mo ah.
Narinig niyo yung salitang nanggigigil? <laughs> Nanggigigil na siya sa GF niya kasi naghiwalay na sila. Ayan mga boss, may tao.
May
Baka mapagalitan tayo dito.
sabihin ako sa'yo.
Ano, sabihin mo, dali. Kasi oh, hindi ko nga alam yung sasabihin ko. Basta pumunta lang tayo dito eh. Pugi mo yoy ah. Hindi ka rito, may tatanong ko sa'yo.
O ano?
Ano ang masarap na ulam?
Hmm?
Ano ang masarap na ulam?
Pakwan.
Loko-loko to, paano naging masarap ang ulam na pakwan? Ulam ba yun?
Ay, sorry. Kala ko kasi prutas eh. Pakwan pala.
Halatang hindi vlogger kami, no? Basta mga boss, mga madam, ito yung area namin. Este area nila na pinasok lang namin. Ayan, puro mangga yan. Oo nga, puro mangga nga. Paulit-ulit tayo sa mangga. Ano ba talaga? Tama na to siguro, may earnings na to siguro.
Oo, tama na yan.
Oo, tama na to, may earnings na to.
Nahihilo ako sa'yo eh.
Tama na, may earnings na.
Paikot-ikot ko kasi yung
我。